BT, Basic Training.
Huling biyahe ko na ito mga biyahe bilang isang bakasyonista. <laughs> Kaya namasyal ako sa isang training facility na malapit sa bahay, Far East Maritime Training Center dito sa Naic, para manood ng mga lodi nating soon to be kabaro na kumukuha ng BT. Naalala ko tuloy nung unang talon ko rin. Natatasan na ako, pero nung nakasampa, langya, mas mataas pa pala. Ano nga ba ang BT? Una siyang tinawag na SOLAS, Safety of Life at Sea. Tapos pinalitan ng BST, Basic Safety Training. Tapos naging BSC, Basic Safety Course. At na-update ulit, kaya ngayon tinawag ng BT o Basic Training. Ano ba yan? Parang sa Brazil, papalit-palit lang ng pangalan. Joke! <laughs> Bakit nga ba kailangan ni Seafarer to? Una, requirement to under STCW.
Standard of Training, Certification, and Watchkeeping.
Ang STCW ay kasama sa 4 pillars ng IMO: SOLAS, STCW, MARPOL, at MLC. O siya, wag na natin pag-usapan yan, baka mag-scroll up ka na. <laughs> Yun na nga, isa din to sa requirement para makakuha ng Seaman Book. Kasi bago ka makasampa, kailangan mong matuto sa mga basic. Kaya nga siya tinawag na basic, di ba? At ito ang mga mapag-aaralan natin sa BT. Elementary First Aid. Yes, kailangan nating matutong makapagbigay ng paunang lunas sa mga kasama nating on board o kahit sa sarili natin. Personal Safety and Social Responsibilities o PSSR. Dito naman matututo ka paano mag-respond sa mga emergency situation on board as per your emergency duties, paggamit ng safety equipment at pagkilala sa mga emergency signals. Fire prevention and firefighting. Yes, bombero din po kami. Na-train kaming humawak ng fire hose, fire extinguisher, breathing apparatus at siyempre pinag-aralan ng konsepto o kung paano nagkakaroon ng sunog. Fire triangle. Personal survival technique. Yes, kabiyahe. Kailangan naming maging handa at matuto paano mag-survive sa panahon ng hindi inaasahang pangyayari. In short, paano ka makasurvive kung lumubog ang barko sa gitna ng dagat na malayo ang mga rescuer? Dapat handa si Marino yan. Kaya kahit ipagpalit kami, makakasurvive pa rin. <laughs> Anong connect? O siya, pahapyaw lang na explanation yan. Pero sa totoong buhay, 10 days na training yan para sa full course. Take note, isa pa lang to na pahina sa isang libro ng trainings namin. Kaya sa mga nagsasabing si Sid Marino lang ang alam namin, aba, kung sa talent at skills sa buhay pa lang pag-uusapan, eh panalo na kami kay kumpare. Kaso kulang pa rin, seaman pa rin ang niloloko. <laughs> Comment ka naman dyan kabiyahe kung naloko ka na rin. Di bale, ask na lang natin tong mga soon to kabaro natin kung bakit sila nagsiman.
Hey, what's up mga kabiyahe? Nandito ako ngayon sa Far East Maritime Training Center dito sa Naic, Cavite. At makikilala natin yung mga nagwagwapuhan at naggagandahan na galing sa... Anong school? Anong school kayo? Yun o. So, sino na? Sino na? Sino na ano? <laughs> Haha, meron tayong unang interview.
Hello po, family, nandito na ako sa TV. Diyos ko po. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
<laughs> Pet malo talaga. Ano pangalan, sir?
Daryl Pastor po, from Bongabon, Nueva Ecija.
Yun, oh! Siya. Ilocano or ano? Tagalog.
Tagalog po.
Tagalog talaga siya. So, sir, isa lang yung question ko. Bakit napili mo o bakit gusto mong maging seaman?
Sir, first of all po kasi gusto ko talagang ma-pursue yung pangarap sa akin ng tatay ko, which is maging seaman din katulad niya.
Ah, so choice ng father mo to. Pero gusto mo rin?
Gusto ko rin po, sir. Yun po.
Ah, pero alam mo bang marami kang mapupuntang lugar?
Yes po, yun po talaga yung pinangarap ko.
Eh, about sa ano? Sa babae.
Sir, hindi po tayo ano dyan eh dahil
<laughs> Pambol, pambol.
syempre naman may 6 years.
Ay, okay. Thank you, thank you. Ay, shoutout mo lang yung school nyo.
Shout out Midway Colleges, shout out sa nanay ko, tsaka shout out din sa girlfriend ko. I love you.
Oh, yeah! Sweet, sweet naman. Okay, next, next, next. Sino? Okay, mapakilala muna po.
Christine Shin Oliva po from San Leonardo, Nueva Ecija.
Wow, taga Nueva Ecija po talaga sila. At taga, ano rin yung school?
Midway Colleges po.
Midway. Ah, so grupo pala talaga itong mga kabiyahe. So ito lang, same question. Bakit napili mo ang pagiging seafarer?
Ano po, kasi po yung, di ba po, alam naman po, aware naman po tayo na medyo maganda yung sahod pagdating po sa barko.
Syempre, syempre, dollars yan.
Yes po. Ayun din po. Tsaka po, para po makakaikot na din po sa iba't ibang lugar.
Yeah, dahil cruise ship po ba na yung target nyo? Ah, grabe. Pangarap ko rin yan dati, cruise ship. So, ma'am, enjoy lang. So, and ingat sa biyahe. God bless, ma'am. Thank you po. Thank you, thank you. Yee! You know, biyahe talaga. Woohoo! Ano pangalan, sir? Tangkad na ito, ah.
Jomer Mercado po.
Joel Mercado. Artist tayo yung ano yung mga biyahe, height niya. <laughs> Taga ano rin? Midway, Midway, Midway. Midway din.
Opo, Midway.
You know. So, same question din. Bakit napili mo ang pagiging seaman?
Simon po yung tito ko eh.
Ah, seaman yung tito mo? Grabe, galit pa yata mga biyahe sa akin. Galit yata ito eh. <laughs> Maliban doon, dahil seaman yung tito mo, wala kang nakikita dati sa Facebook, sa YouTube na mga nangyayari sa seafarer? Na kung bakit nagustuhan mo?
Wala naman. Malaki po yung sahod.
Wow, talaga. Saan mo dadalhin? Pag nagkasahod ka, unang sahod mo, saan mo dadalhin to? Pag nasa Brazil ka, kunwari.
Sana hindi po ako babaero eh.
<laughs> Sabi ko bibilhin, bakit babaero yung sinabi niya? Alam ko na kung bakit matangkad to mga biyahe.
Bili po akong kotse.
Ha?
Kotse.
Ah, bili ka ng kotse. Okay, sige. Salamat sa iyo, Lods. Ingat sa biyahe. <laughs>
Shoutout sa girlfriend ko dyan. Christine De La Cruz. I love you.
Vlog siya? TikTok ka? Eh, promote mo na. Halika na, halika na.
Papalo po, Jomer Mercado.
You know, grabe oh. Nagbablog pala si Lodi. Okay, isa pa. Sino pa? Sino pa? Okay, mga biyahe. Galing sila sa training. Nagtitraining sila kanina. So, yung mga ginagawa natin dati, BT, yung mga tumatalon tayo, lahat kinuha na nila.
We are driven! Midway Colleges!